Angat buhay lahat.
O, diba, videographer?
Gobyernong tapat.
Mm. O, mga kabatang helmet. Ang Angat Buhay N G O, wala talagang tinitingnang kulay yan. Lahat talagang tutulungan, lalo na kapag kailangan ng tulong.
Oo naman.
O, ayan, nagpaabot na rin ng tulong ang Angat Buhay sa Davao. O, diba?
Oo, nilait-lait yung si Mayora Leni.
Oo, diba?
Lugaw, lutang, tanga, bobo.
O. O, lahat na. Diba?
Ayan.
Trinol nyo nga at pinagsabihan nyo pa dati na hindi makakatungtong ng Davao si Mayor Leni, diba?
Oo. Oo.
During the campaign.
Mm.
O, o eh, nung, ngayon, o, o, natulungan kayo ng Angat Buhay N G O.
Oo.
O, may nahihita na naman kayo. Yan ang hirap sa inyo eh. Puro kayo.
Nanunumbat ba tayo?
Ha? Hindi tayo nanunumbat mga kabata helmet, pero pinapamukha natin yung realidad na ginagawa at ginawa nila.
Nanunumbat ba tayo? Pinapamukha natin? Mm.
Aminin natin, mga bata helmet, na marami dyan sa tiga Mindanao, specifically sa Davao.
Mm.
Lalo na nung during the campaign ng twenty twenty-two na hindi nga daw makakapasok doon si Mayor Leni. Di ba nga nahirapan nga, videographer, yung sa rally?
Oo. Binawalan sila eh.
Oo, kaya do, yung um, sa kanya Mayor Leni, dito dumaan sa likod or sa kabila para lang makapasok at maituloy yung programa.
Mm. Mm.
Pero yan ang ginawa nyo, mga kabatang helmet, yung mga kababayan natin dyan, kung ano-anong bashing, troll.
Oo.
Pero, oh, ngayon, oh, may nahita na naman kayo.
Binastos nyo eh.
Yan ang hirap sa atin, mga kabatang helmet eh. Ang dami nyong ganyan, ang dami nyong ngaw-ngaw, ha? Ang dami nyong ngaw-ngaw. Pero nangunguna kayo sa ayuda. Ha? Nangunguna kayo sa pila.
Mm.
Oh, sige, sabihin na natin masaktan at nasasaktan kayo sa mga naririnig nyo.
Galit na galit?
Hindi, videographer. Sinasabi natin yung katotohanan. Masaktan na kayo kung masaktan kayo kasi guilty kayo dahil totoo naman. Binash nyo sa social media, trinol nyo si V P Leni. Pero, ayan, nangunguna kayo. Dapat, kung talagang galit kayo kay Mayor Leni Robredo, huwag niyo tanggapin yung tulong.
Oo nga, no?
Kahit pumunta doon ang Angat Buhay N G O, kahit may Angat Buhay N G O doon, may mga volunteers doon, huwag niyong tanggapin yung tulong.
Oo. Mm. Oo. Bastusin nyo.
Patigasan tayo, oo.
Oo, dapat.
Patigasan tayo. Wala.
Oo, dapat binastos nyo yung namimigay.
Mm, diba? Oh, diba? Dapat hindi nyo kinuha.
Oo.
Eh, hindi eh. Kailangan.
Nakita nyo yung Angat Buhay?
Kasi, videographer, kailangan kasi nila ng tulong.
Diba? Oo.
Kailangan nila ng, alam niyo yun, kailangan nila nitong mga bagay na to. Kaya, lulunukin nila yung pride nila, lulunukin nila lahat ng mga sinabi nila.
Pero dapat,
Pero syempre, di ba, wala naman tayong magagawa dahil kababayan natin yung mga nasalanta, mga naapektuhan.
Oo.
Yan ang kagandahan ng Angat Buhay N G O. Dahil wala nga talagang tinitingnan kulay. Kahit sino pa sinuportahan mong politiko, eh tutulungan ka pa rin sa oras ng pangangailangan.
Wala.
Pero ito nga mga kabatang helmet, ha.
Mm.
Lunes na Lunes, ginigigil na naman ako. Pero ito, panoorin muna natin to.
Weekend, pig-inform ako na dahil on appeal. Pero kang weekend, pig-inform ako na igwa na palang desisyon. Ah, igwa na palang ang desisyon, January pa last year yan. Ay, o this year. Jan- January this year. Pero mukhang di nag, di ko sigurado ha, ta ano ni, ang um, pig-report lang sa kuya. Mukhang pagbaba kang desisyon, daog ang, daog ang city. Pero ang garo, di ko pa sigurado si action. So today, nasa Manila kay mo kang, kang weekend. Pero today, iyo ang iisipon ta. Ang kaulay ko na si Attorney Angel. Um, ang, ang si Attorney Angel si nagsabi sa ko na igwa na palang desisyon, tapos garo di kita nag-appeal. So pigahap pig, pig sabihan ta si Attorney Angel, i-explore si gabos na possibilities kung ano pa si action na pwedeng gibuhon ng syudad. Um, iyan sige gibuhon ta today. Ah, pero meanwhile, um, ipapa ipapa reassess sa gira si structural integrity. Um, pag hiniling mo sa records, pig-assess naman siya before. Igwang mga pigpapagibo na mga mga ano ni garo mga mga improvements para masiguro si si structural strength niya. Pero ipapa-check ta, may kayang may kayang report after kung ginibo na. Ipapa-check ta today kung talagang ginibo. Pero iyan si assignment ta kay Attorney Angel, pwede siguro niyo haputon tapig assign ko siya kang weekend. Tapos siya sa ko ang nagsabi. Ang pagkaaram mi talaga, iyo si report sa muya pagtukaw ko pa sana na on appeal. Pero si Attorney Angel na nagsabi sa kuya na igwa na palang desisyon na di ang di ko aram kung si may kapot kang desisyon ta di pa nababasa. Tapos di nga ni may may action na din ng city. So ngunyan, um, haputon ta si Attorney Angel kung ano si recommended na na remedy na pwede pa from the city government.
Si uh, People's Market, ma'am.
Uh, dahil on appeal. Nagigibon sa Naga City General Hospital pagkabanggi. Pero um, ang ang ginigibo ta, di, bako lang mo niya na naglinog na. Pero even before nag-start si linog, pigdidikit-dikitan ta nang i-audit si mga government buildings. Lalo pang kakaskasan mo yan na sige-sige ang linog um, all over. Kasubanggi lang, may makusugo na naman na linog harani na sa Cebu City. Um, pero six point, six point four, six point three. So nakakatakot. Um, ang iinuton ta na itong halangkaw na building sa Santa Cruz na nagko-cause siya ng stress, lalo na sa mga kataraid. So today, Today, um, tig-ulayan mi na during the weekend ni Attorney Angel na ipapacheck na giraray si C E O. Hindi ko pa na, nakakaulay ang C E O about it. Dahil si previous nga, bago ako sinabi ni Attorney Angel, si, si pag, pagtubod ko talaga on appeal dahil iyo man yan si report. So babalikan tanong yan after this, uh, mauli kami ni Attorney Angel para pag-ulayan nga ni si mga remedy. Pero kaipuhan na siyang ipacheck. While ine, while ina-assess na pa kung ano pang ibang remedy na tatala sa tuya, kaipuhan i-assess ulit si structural integrity kan si building.
Diba? Para naman ma-inspire tayo na umpisa natin Lunes na ng bongga.
Oh. Mm.
Pero ito pa nga, nakakaloka lang talaga, mga kabatang helmet. Di ba nga may nagsabi na magpi-people power daw, pupunta daw sa Forbes Park, di ba?
Oh.
Diyos ko, tapos ngayon, oo, meow, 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 meow.
Meow, meow, meow. Meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, meow.
Pero ito nga mga batang helmet, late siya kanina sa Congress.
Bakit na late?
Eh kasi daw, marami daw ginawa kagabi, kahapon.
Anong ginawa? Anong ginawa?
Naglaro ng video game. Naglaro sa computer.
Ano?
Naglaro. Eto naman, marami naman magtatanggol dyan, mga kabatang helmet, ha? Marami naman.
Yes.
Alam nyo, ang masasabi ko lang, sayang talaga yung tax natin. Sayang yung binabayad. Alam nyo, hindi nyo ba nakikita, ha? eighty eighty talaga kayo, ha? Hindi nyo ba nakikita na ginagamit lang kayo? Ha? Itong mga kababayan natin na, ano, sumasama kung saang-saang mga protesta. Ginagamit lang kayo. O, ba't may nahita ba kayo? Sino yung naulanan doon? Kayo! Yung mga pumunta doon. O, sige, sabihin na natin, kumpara na natin dito sa Trillion Peso March, Videographer.
Mm.
Ay, yung ginagawa nating programa din, hinggil naman sa korupsyon yung paglaban natin.
Mm.
Ang laki ng pinagkakaiba ng mga batang helmet. Aminin natin, yung kabilang kubol, ang reason ng pagpipeople power nila o yung pagpuprotesta nila, eh hindi naman para talaga sa kaban ng bayan. Para sa isang tao lang, sa isang pangalan, sa isang pamilya. Si Boy Ninong. Pero, itong pinoprotesta natin about naman sa korupsyon talaga, ng mga Trillion Peso March.
Mm.
Aba, i-follow up muna natin, ha? Kasi dapat meron na talaga ngayon nakukulong. Eh, anong petsa na?
Anong petsa na?
Ha? I-follow up naman natin. Pero ayan nga mga kabata helmet, Diyos ko dahil, wala kayong magpauto. Itong mga kababayan natin na eighty eighty, eighty eighty na nga kayo, papauto pa kayo. Kaya talaga lumalabas sa eighty eighty kayo. Pero, gugustuhin nyo ba na pasweldohin yung ganyang class? Hindi naman natin naalis na yung pag-video games niya, yung leisure time niya, yung pansarili niyang, alam mo yun, safe space niya, the mental health.
Mental health niya.
Pero, hello naman! Talagang yun yung reason. Tsaka, alam niyo, naiinis ako. Na, Yung bawat sagot niya, talagang may meow-meow. Oo, nandun ka na sa kabing pagiging cat advocate mo or whatsoever, di ba? Pero teka lang, ilugar mo na muna, di ba? Ilugar mo, sir, ilugar mo sa tama. Kasi hindi yan yung talaga normal na behavior. Or tamang sa kanya.
Normal sa kanya yun.
Pero hindi yan yung normal or tamang behavior ng isang mambabatas. Kaya pa, alala ko lang, mambabatas po kayo. Mambabatas.
Na sinusweldohan natin.
Na sinisweldohan namin. Na sinisweldohan natin. Ha? Kaya umarte at lumugar tayo ng tama. Ha? Umarte, umakto ng tama at nararapat. Nakakaloka kayo.
Eh, yun ang tama eh. Bakit ba?
Sa paningin niya!
Ah, galit?
<laughs> Galit talaga ako sa paningin niya. Kaya dapat i-align ulit
Ang
ang pag-iisip. <laughs>
i-rewire.
I-re-rewire, i-re-realign.
Ah,
Magkaroon tayo ng reassessment, re-evaluation, at kailangan talaga maging aware siya sa reality kasi baka mahirap na baka nade-detach na sa reality.
parang mahirap yata yun. Ipapare-assess siya? Eh, sino mag-e-evaluate sa kanya?
Pero, ay naku, videographer, mahabang proseso yan. Pero ito nga, basta, comment nyo lang kung masasabi nyo kung gusto mo video to, ganun lang, mag-subscribe at click the notification bell para lagi updated sa mga ina-upload namin videographer. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo. As always, sabi ko sa buhay niyo, helmet ng booking, keep excited, better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!